Hinatulan ng Pasig Regional Court ng habambuhay na pagkakulong si dismissed Mayor Alice Guo at iba pa niyang kasama. Kaugnay ito sa kasong Qualified Human Trafficking. Yan ang umaarangkadang balita ni J M Pineda.
Ganito kalawak ang lupain na kinatatayuan ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub na pinapaandar ng Zuyuan Technology sa Bamban, Tarlac. Nasa likod at ilang kilometro lang ang layo nito sa mismong munisipyo ng bayan ng Bamban. Ilang buwan matapos ang sinagawang raid sa lugar, na daan-daang individual ang na-rescue na dikit sa pangalan ng dating alkalde ng bayan na si Alice Guo ang POGO Hub. Sa investigasyon ng mga otoridad, ang siste sa loob ay pinipilit na mang-scam ang mga trabahador at kung hindi susunod ay torture ang aabutin ng mga ito. Makalipas ang higit isang taon ng paggulong ng kaso, natuldukan na rin ang inilalaban ng mga biktima. Hinatulan na kasi ng guilty sa kasong Qualified Human Trafficking ng Pasig R T C Branch one six seven si dismissed Mayor Alice Guo at pito pang individual. Ang parusa, reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong. Dagdag pa dyan ang dalawang milyong pisong multa at bukod pa ang mga babayar nila sa bawat biktima.
First time tayong nag-file ng organizing, organizing human trafficking under Section four L of the Anti- Anti-Human Trafficking Law. So first time din na nag-convict ang court ng organizing under Section four L and forfeiture of the entire Baofu compound dahil po ito yung ginamit para po makakommit ng human trafficking.
Bagaman may ilang mga napawalang sala, ang mahalaga anya ay nahatulan ng guilty ang tinaguriang main players ng kaso. Magkasama naman kanina na dumalo sa promulgation ang dati at kasalukuyang Executive Director ng P A O C na sina Gilbert Cruz at retired General Benjamin Acorda Junior Para sa kanila, patunay umano ito na pantay ang hustisya sa Pilipinas at nabibigyang halaga ang mga isyu na dapat maayos sa loob ng bansa. Panalo rin daw ito para sa mga biktimang nakaranas ng pagpapahirap.
Well, uh, actually, this is a significant uh, victory para sa Filipino people. Uh, especially na uh, concerning yung national issues, uh, yung sovereignty natin, uh, justice. Uh, dito napakita natin na talagang parehas yung uh, yung uh, hustisya dito. Uh, regardless yan kung Pilipino ka o foreigner ka.
It is something symbolic uh, uh, para sa bansa to. Uh, what we thought before as uh, parang imposible, ngayon napatunayan natin that uh, sa pagkakaisa ng bawat ahensya, pagtutulungan, and uh, with all dedication and sincerity, nothing is impossible. It is not just a victory uh, for the government, but uh, a victory for the victims, uh, for the community.
Tuloy-tuloy naman natututukan ng P A O C ang iba pang mga kasong nakasampa laban sa mga individual na sangkot din sa illegal na pogo. Umaasa rin ang ahensya na mabilis din ang magiging andar ng iba pang mga kaso. Ako si J M Pineda ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.